Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay September 3, 2024, Martes, at ngayon po ay ginugunita natin ang kapistahan ng dakilang Papa San Gregorio, pantas ng simbahan. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa unang sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Korinto, chapter 2, verses 10 to 16. Mga kapatid, nasasaliksik ng Espiritu ang lahat ng bagay, maging ang pinakamalalim na panukala ng Diyos. Walang nakaalam sa iniisip ng isang tao, maliban sa kanyang sariling espiritu. Gayun din naman, walang nakaalam sa mga iniisip ng Diyos, maliban sa Espiritu ng Diyos. Hindi ang espiritu ng sanlibutan, kundi ang Espiritu ng Diyos ang tinanggap natin upang ating maunawaan ang mga kaloob niya sa atin. Sa mga nagtataglay ng Espiritu, ang ipinaliliwanag namin mga katotohanang espiritual, mga pananalitang turo ng Espiritu at hindi ayon sa karunungan ng tao ang ginagamit namin, sapagkat ang taong di nagtataglay ng Espiritu ay ayaw tumanggap ng mga kaloob mula sa Espiritu ng Diyos. Para sa kanila, kahangalan ang mga iyon at di nila mauunawaan sapagkat ang mga bagay na espiritual ay mauunawaan lamang sa paraang espiritual. Naunawaan ng taong nagtataglay ng Espiritu ang kahalagahan ng bawat bagay, ngunit walang nakauunawa sa kanya. Ganito ang nasasaad sa kasulatan. Sino ang nakaalam ng pag-iisip ng Panginoon? Sino ang makapagpapayo sa Kanya? Ngunit ang pag-iisip ni Kristo'y taglay natin. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat at dalangin ko po nawa ang kaligtasan ng mga dinaanan ng bagyong Enteng, mga lugar po na baon dahil sa taas ng tubig, no, mga binaha. Nawa po kayo ay kahit papano sa ngayon, sa araw na ito ay ligtas at humuhupa na ang tubig baha. Kaya <clears throat> napakahalaga po talaga, no, na mayroong magandang plano ang ating gobyerno, mga local government natin sa kung paano ito maiiwasan dahil talagang paulit-ulit yung senaryo, paulit-ulit ang mga pangyayari, no? <clears throat> At alam naman natin na hindi naman dito nagtatapos ang pagdating ng baha o ng bagyo dahil bahagi po yan ng cycle, no, ng nature natin na may darating na mga bagyo. Pero yun nga po, sa kasawiang palad, <clears throat> hindi tayo natututo, no, sa ating paghahanda. At alam naman natin malaking bagay po ang tulong ng mga puno sa ating kapaligiran, sa ating kabundukan, pero sadyang nagmamatigas tayo, no? Hindi natin ito pinapansin. Kaya pag buhos ng ulan ay talagang dire-diretso ang tubig at tao mismo yung naapektuhan din, mga kabuhayan ang nasisira. Kaya maganda po talaga, no, na nagpapagabay tayo sa Espiritu Santo. Ito yung nag-aakay sa atin, gagabay sa atin sa mga tamang desisyon na gagawin natin sa pamumuno, sa paglilingkod. Ito yung binabanggit din, no? Kahit ang Panginoong Hesukristo natin na ipinakilala ang espiritu ng katotohanan. Ang espiritu ang siyang magbubukas ng ating kaisipan para malaman natin kung ano ang mga mensahe ng ating Panginoon. Ito po, no? Lahat naman po tayo ay nagtataglay ng espiritu. Lahat po tayo ay makakatawag sa espiritu. Siya yung pinagmumulan ng mga talento, pinagmumulan lahat ng mga biyaya. Ito yung kanya pong ginagampanan sa araw-araw ng ating buhay. Tumanggap tayo ng mga kaloob mula sa Espiritu Santo. Gamitin natin ito sa tama. Kaya maganda rin pagnilayan, no, na anong espiritu ba ang ating pinakikinggan o anong espiritu ba ang ating nilalapitan. Kasi sabi naman, hindi mabibigo ang isang taong lumalapit, no, sa Panginoon sa tulong ng biyaya at kaloob ng mga espiritu, ng Espiritu Santo, Espiritu ng Diyos, ay mas magiging maayos po ang ating isipan. Ingat din po, no, sa minsan <clears throat> meron tayong mga nakakasalamuha na mga nagsasabing sumakanya ang Espiritu Santo, may sinasabi ang Espiritu sa kanya, na talagang kailangan mas maging maingat po talaga tayo, no? Anong uri ng Espiritu ba talaga yung nangungusap? Kasi madali din naman po malaman, no, kung ito ay Espiritu ng Diyos. Siyempre lahat po ay pawang mabuti at sa ikabubuti ng isang tao yung kahahantungan. Hindi po magpapagawa ng kasamaan ang Espiritu ng Diyos sa isang tao. Pero kailangan natin din siyempre i-acknowledge natin. <clears throat> Kaya ngayong Ating pong pananampalataya, Espiritu, no, yung Diyos Ama, Anak, at Diyos Espiritu Santo. Iisang Diyos, kapiling ang Diyos. Hindi hiwalay, hindi kanya-kanya, kundi iisang Diyos na mayroong mga ginagawa sa buhay ng isang tao. Muli, no, itong sulat ni Apostol San Pablo sa mga taga-Korinto, nawa ay mas maunawaan din natin kung paano din tayo lalapit at kung paano natin hihingan ng tulong ang Espiritu Santo. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo po lahat.